Isa na naman mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kakabsat. Ito na naman si Manong nyo, rumarampa na naman. Palabas na nga pala yan sa may kanilang subdivision. Dito lang yan sa may Hobson. Paglabas ko nga pala ng bahay, nakita ko si idol ko, si Moto Sharky. Nagulat ako. Ang toto nyo, ang tangkad pala at ang puti. Te, ayaw nyo pa? Medyo hapon na nga pala si Manong nyo dito nakabiyahe kasi alas 4 na ito ng hapon. Napuyat kasi si Manong nyo dahil dito sa isang kapitbahay namin na pasaway. Merong kukunin dito sa loob ng bahay. Kung makakatok, kala mo gigibain na yung pintuan ng aking bahay. Habang binabaybay ni Manong nyo yung daan patungo sa pupuntahan, meron ako dito na ispatan isang bisikleta, hindi naman pumapadyak pero matulin pa sa takbo ko. At ayun nga si Kuya, palingon-lingon pa. Papahintuin ko sana para malaman kung walang sisi yung kanyang daladalang bisikleta. Pero kinawayan niya lang ako at binarurot ng matulin yung kanyang bisikleta. Kaya si Manong nyo naiwan kasi nga sobrang tulin ng kanyang daladala. Makalipas nga ang ilang minuto, may pumasok ng booking kay Manong nyo. Kaya ito agad-agad nang pinick up ni Manong nyo. Pinasuot ng helmet para makaalis na agad dito sa may Rosario. Pinaspasan na nga pala ni Manong nyo ang patakbo para makarami ng booking ngayong araw na ito. Kaya ito, dumating na kami dito sa may destination ng aking unang pasahero. Dito lang naman yan sa may BGC. Hanggang dito na lang muna yung ating video, mga kakabsat. At huwag pala natin kalimutan i-like and follow yung page ni Manong nyo para updated tayo palagi sa ating bagong video.